Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Linggo po ng umaga ngayon. Kagagaling ko lang magsimba. Ngayon ay naglilinis-linis ako ng paunti-unti dito dahil may bantay sa shop. Pero maya-maya aakyat na naman yung pamangkin ko kasi siya ang magluluto. Siya ang magluluto ng pananghalian. Dalawa lang kami dahil masarap siya magluto ng sinigang na hipon. Yun ang ulam namin ngayon, sinigang na hipon. Kaya ngayon, linis muna tayo. Ito yung gawain ko tuwing linggo, paikot-ikot dito. Pag may free time, kailangan gawin yung mga gawain kasi wala naman tayong maaasahan kundi ako lang naman talaga yung gagawa dahil si Rhea busy sa ano sa pag-aaral niya.
Gagawa tayo ng merienda. Naghahanap ng merienda yung anak kong lalaki. Kaya medyo malalaki tong bawang ah. Gawa tayo ng garlic bread. Dapat yung sa manipis, yung pino. Ayan. Hiwa-hiwain na lang natin. Meron tayo dito parsley. Ito yung kapares nito, parsley. Uh, garlic. At saka yung ating parsley. Tsaka na na. Tsaka tayo maglalagay ng butter. Ayan. Yung butter namin, natunaw to kasi nakalimutan namin dito sa lamesa. Nung nagluto ka, nagluto si Rhea ng hipon. Hmm.
Ayan, ito yung gagawin natin, garlic bread. Kasi wala nang may gusto nito. Paborito na to ng pamangkin ko. Ganun lang ka. Ayan, mainit na yung ating paglulutuan nito.
Mm. Ano ito? Punasan natin. At ito na mga kumare at kumpare. Lulutuin na natin para makapagmerienda na tayo. Hindi na natin sa oven nilagay. Dito na lang para mas mabilis.
Ayan, tingnan natin.
Ayan, okay na lang to. Dahan-dahan lang yung apoy, tapos tinakpan ko siya.
Babaliktarin natin to. Ayan, pwede na natin baliktarin. Yung kabila lang ang nilagyan ko ng ano kanina.
Madal- madalas ako maggawa ng ganito na tinapay na niluluto ko lang sa kalan.
Saglit lang dito sa kabila.
Tsaka masarap tong tinapay kaya malutong talaga to.
Ayan, ang bango niya.
Ito yung ginagawa nilang garlic bread sa Prince Baker. Yung baguette.
Meron din kami dito yung ano, maliit na buns. Pwede natin to ilagay kasi may sobra kami na, may nasobra na butter. Ilagay natin para mapakinabangan dito. Pwede rin sa pandesal. Masarap din to sa pandesal. Ayan. Bali, apat. Ang gagawin lang natin, ipapahid lang natin to. Ayan. Ganyan lang. Para hindi masayang yung ginawa natin. Ayan. Kasi may sobra. Ayan. Natanggal ko na.